Ang susunod na programa ay rated
E S P. Ito ay edukasyon sa pagpapakatao, tinuturuan tayo paano rumespeto sa isang kapwa-tao.
para sa mga batang manonood.
Sino yung tao? Sino yun? Oh, sino, sino, sino yun? Ito lang po.
Papatiin ko na po yung kalapati ko. Gaya ko labangan.
Doon tayo sa lab para ano, masuk, mating natin ng maayos yan. Ayan yung kalapati niya mga idol.
Two thousand years later.
Kalapatid, so may pumuntang bata yan siya. May may dala siyang uh, ibon. Sa'yo ba yan?
Opo. Galing po ako labangan.
Yan, tingnan natin, wait lang. Yung mga ibon niya mga kalapatid, yan siya, no. Yan, mga magandang ibon to. Lalaki ta, no.
Mm.
Yan, taga saan ka pa?
Labangan Resort.
Ay, hindi sa taas.
Mm.
Hindi taga-labangan pa daw siya. Ayun, no, P H A yung ring. Ano to? Tukod ba sa ito? Dagit mo ba ta?
Hindi.
Ah.
Oh, dagit ko lang po yan.
Yan siya. Mukhang may, may, may tama pa to ah. Anong singsing na ito? C T R P D. Yan siya mga idol. Pahawak, pahawak na ng ibon mo. Yan, dito tayo sa mailap natin. Yan, so yan, tinatanong na. Anong, anong ba, tatanong mo ba? Ha?
Boss Aaron.
Ano ulit, ano ulit?
Anong laing kalapati ta, Boss Aaron? Magandang klase ba to?
Hindi natin malalaman yung lahi niya kasi nasa nag-breed yan eh. Saan ba na ano yan, nakakuha?
Sa ano? Murong.
Ay, sa Murong ba yan? Tingnan natin, mukhang magandang ibon naman yan eh oh. Kaso mukhang may tama. Mga kalapatid sa inyong ibon nyo. Yan. May dumayo lang siya dito. Galing pa daw siya dun sa labangan, sa taas pa. Ayun yung lap natin dito sa dumayo. Naglakad ka lang ba?
Aba, boss.
O baka makawala naman yan.
Di, boss.
Yan, tingin ng, ah, tingin ng pakpak. Tingin ng pakpak. Wait lang. one, two, three, four.
Eh, kulang-kulang ah.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine feathers pa lang yan ah. Pero magandang ibon naman yan. Nakaklab ring pa yata. C T R P C yata yun eh.
Na, nabunutan to pa.
Mukhang nabunutan ba yan?
Nabunutan yata tayo, idol. Tignan mo nga kung ilang ano yan.
Tingnan natin itong kabila. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine feathers lang ibon. Kabilaan yan mga idol. Yan, maganda. Oh, maganda naman yung ibon. Kak. Yan. Yan siya mga idol. Yan. Dumayo pa siya. Galing pa siya sa labangan. Ito yung mga ibon natin, oh. Ayan pa yung mga ibon natin. Dito ka. Gusto ba makita mga ibon ni Tabardillo Loft?
Yes, boss.
Yan. Tingin-tingin ka lang dyan.
Yan na. Ano masabi mo sa ibon natin? Yan.
Mag magaganda yan, boss. Parang na nag-champion ka na yata, boss.
Wala. Lalaro pa lang tayo na summer, pero yan mga ibon natin. Yung ibon nyo. Ano? Sumuronda na ba sa yan?
Di pa, boss. Kakarating lang.
Payat ba payat?
Peto, boss.
Yan, patabay mo lang, tapos breed mo. Yan. Yan mga idol, yun siya. Yan.
Boss Aaron, paano kaya mapapataba to?
Oh. Yan, kung ano yan. Kaya, kung gusto mong healthy ang ibon, yan, gumamit ka ng probiotics yan mga idol.
Para maging healthy ang uh, ibon bago natin i-breed.
Yan, sa Team TABARDILLO Loft, yan. Nandun yung mga daily routine natin. Probiotics, gumamit ka, meron ka ba nun?
Wala to, boss.
Ah, wala, wala ka pa bang probiotics yan. Kailangan yan, Beef Me Pro, haluan mo yung haluan mo yung inumin niya, tapos lagi mong busugin. Yan, mukhang magandang ibon pa naman, sayang yan, i-breed mo na lang ano.
Haba, boss.
Yan. Balik ka lang dito kapag may pamigay tayo, mukhang natatawa-tawa ka pa.
<laughs> Puta, iputan na.
Yan. Naiputan pa yata.
Iputan na naman ako. Paano yun? Nag-iinit eh. Putang ina.
Ano, lalakad ka pa bakit niyan?
Opo, boss. Hatid niyo na ako, boss.
Wala nga tayong motor eh. Yan. Nasilip niya yung mga ibon natin yan. Yan siya.
Okay, boss. Thank you na, boss.
Oh, shoutout ko muna.
Shout, shout out kay Boss Aaron.
Yan, sa mga sabi mo, shoutout sa Team TABARDILLO Loft.
Love. Shout out sa Team TABARDILLO Loft.
Yan. Kapag kapag meron tayo inakay, yan, punta ka lang dito na. Para ma, ano, kung sakali mabigyan ka. TABARDILLO Loft yan. Eh, ayan mga kalapatids. Yung yung pumunta kaninang bata dito sa ano natin, sa loob natin. Yan, taga doon daw siya sa Labangan. Kanina kanina lang bumalik siya, napag-usapan namin. Yan. Gusto niyang i-ano lang sa akin tong ibon na ano, yung ibon niya. Bigay lang daw sa kanya yan. So naka S D R siya. Di man siya tukod, bigay. Di rin siya dagat. Yan. Hiniwalay mo natin. May pagkain na. Kumakain naman. Sa tingin ko may baliling yung ibon. Ayan ano, may baliling yung ibon na ano. Tignan niyo lang. Diyan lang natin siya nilagay sa may karton. Ayun, tingin ko may tama ng baliling. Pero di naman masyadong maano yung pagkabaliling niya. Masyadong malala. Yan. So ayan, di pa natin nalalagay dito. Obserbahan muna natin siya. Pinasing na natin eh, sinubuan natin kanina oregano at saka bawang. Nakita ko naka ano, S D R na ring. Yan yung mga flyer natin, no. Yan.
Yun nga pala, yung breeder natin doon sa taas, nakawala, nakawala ano. Yan, wala na yung breeder natin, yung hen. Yun sila. Malalaki na Y B. Yan, ito yung Y B oh. Yun oh. Yun oh. Pagkawalay na ito, linis kulungan, tapos pahinga sila sa taas. Yan. Malaki-laki na rin. Namatay nga pala isa dyan. Yun na lang siya natira. natira. Ito naman yung breeder natin, naglilimlim na. Pang south na to. Para ito rin mga pang south na yan. Yan. Ayun, ayun, mukhang maganda naman yung ibon. Baka napabayaan lang. O baka anto. Yun o. Mukhang maganda siya. Naka-club ring pa. Yun o, konti lang kinain niya. Kalahating takal lang ang lalagay ko, hindi niya pa naubos eh. Bigyan natin ng inumin. Yan, kuha lang tayo ng inumin mga lods.
Two thousand years later.
Ayan na mga kalapatids, hindi natin nilagyan ng vitamins muna kasi nagplasing natin siya kanina. Yan, yan, para ma, ma ano masyado yung binigyan natin sa kanya na bawang tsaka ng na oregano. Tingnan natin kung ano, kung nauhaw siya. Ayan siya sa loob oh. Lang. Baka matapon eh. Yan yung tubig mo ah. Dito lang natin siya kasi na, na-observe natin. Yung isang kulungan kasi natin, ayan, ginawa natin motivation sa panglaro natin ng summer. Ayan nga no. Ayan, sana uminom siya. Sana makita niya inumin. Ayan, inumin mo. Makikita niya kaya yan. Kailan kaya tayo makapaghagis ng purak? Purak na yun eh. Purak na mga hagis ng pang summer natin eh. Ayun oh. Inumin mo ah. Inom ka dyan ah. Mga purak na yan. Ito nga pala yung mga pan summer natin. Ayan, si Pogi. Ayun, nasa loob. Ayan, ayun oh. Ito lang ay mag-focus eh. Ayan, yung nasa loob na naglilimlim na yan. May itlog yan. Ginawa natin na oh, motivation. Hindi nagfertile. Ayan pa yun. Yung checkered na yan, si Bangis. Ito mga pang winter natin yan. Ayun, ayun, yung brown na yan. Pang summer natin yung mga yan. Ayun, pati mga checkered na yan. Lahat ng checkered na nakita nyo. Ito yung mga pang winter natin nandyan. Di pa sila nagrarondahan. Yan. Hindi na nga ito magiging balita dito, balita dito. Yan. Shoutout sa mga Team Tabardillo nga pala sa G C natin. Yun lang masasabi ko mga idol.